Yan guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Good afternoon. Ayan, dito po tayo sa Ukay-Ukay. Medyo namili na si Idol ng ukay-ukay na pantalon. At syempre, nasa tapat kami ng simbahan, guys. At naririnig nyo yung nasa ano ng simbahan. Yan, amen po. Yan, ito po yung aming nabili. Yan. Ayan ang ating kababata na ngayon ay tisay na tisay pa rin. Hindi nagbabago, guys. Ayan.
Ano ba yan?
Shout out, shout out sa inyong lahat. Konting pagkakakitaan kapag ka nagkaroon ng... <laughs> Ayan, shout out sa inyong lahat.
Baka may ano ka dyan, Barya ka 100, bigyan mo ako sukli.
Oh, 100. Meron tayong 100 dyan, guys.
Para hindi mo wala sa akin yung tag 50.
Ayan, dito tayo. Magbili tayo ng 100. Para susuklian niya tayo ng 600 din. Ayan. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan. <laughs> Hindi niya alam, binibidyo natin, guys, siya. <laughs> Kababata ko yan, mga kababayan, mga kamadlang people, mga kalodi. Nagkita-kita kami dito sa ukay-ukay, negosyante na siya. Yahoo! Tapos papaalis pa siya papuntang Europe. Yan. Congrats ha, basta balitaan mo ako, ha? So, oh, sasama mo ako. Oh, sige guys, maraming maraming salamat sa iyo. Oh, sige. Ano na nga ba yung pangalan mo? Nakalimutan ko na. Si Sherlyn. Si Sherlyn. Tapos ako si Gina. Ngayon, hindi, nagkalimutan na kami dahil after how many years. Ayan. Ganyan guys. Shout out sa inyong lahat. Si Baby Ergin Vlogs po to. Please subscribe my vlogs and click the bell button for more update. Ha? Oo. Oo, siyempre habang ano, di ba? Baby Ergin Vlogs. Subscribe mo ako, ah.
Huwag mo na ako isali dyan.
<laughs> Yan guys, subscribe niya tayo. Ating kababata.
Ano pangalan mo?
Baby Ergin sa YouTube.
Ah, sa YouTube?
Oo. Ayan, di ba? Oh, si-search niya ako. Subscribe mo lahat ng ano natin, ha. Ng ating mga nakaraan, guys. Oh, di ba? Hindi na mo ang pagkakataon nga naman, mga madlang people, hindi masabi, di ba? May mga pagkakataon na magkikita kayo ng mga matagal mo ng mga ka-friends. Ngayon, mga asensado na, di ba? May ukay-ukay na siya, guys. Yan, congrats. <laughs> Baby Ergin. Baby Ergin Vlogs. Please subscribe my vlogs, guys, and click the bell button for more updates.
Nagkakapera ka ba? Nagkapera ka ba dyan?
Magkaka, ano, revenue.
Ano, Bibi?
Baby Ergin.
Origin?
Ergin, R.
Ikaw nga mag-ano.
Yan. Yan, ita-type natin ang ating ano guys para ma-subscribe niya tayo. Nang sa ganun eh. Follow, follow lang. Yan, baby. Ergin. Baby Ergin Vlogs. Ayan. Ayan guys, please subscribe my vlogs.
Nagpo-post ka ba?
Oo naman, makikita mo dyan. Follow mo ako ah. <laughs> Ayan, oh, pindutin ko yung subscribe ah. Ayan. Ayan guys, naku, panalo rin tayo ng ating kababatang Tisay. Alam nyo guys, nung kami mga kabataan pa lang, ano yan, di ganyan ang katawan niyang may mga hams, talagang sexy yan, ano, slim baga. Pero hindi magbago ang kulay ng buhok niya, anong kulay ng mukha, talagang ano pa rin, maganda. Kasing ganda pa rin ni Baby Ergin Vlogs. Okay, sige, bye na ha. Ingat ka dyan, panoorin mo yan. Huwag mong i-skip yung mga ads. May mga ads yan, yung mga palatastas. Huwag mo i-skip, sunod, sunod, tuloy-tuloy.
Ay, bakit? Pag i-skip mo?
Yun ang mga revenue, yun ang magbabayad sa'yo. Kahit ikaw kapag ka nag-YouTube ka, yung mga ads, advertise, yun ang nagbibigay ng ano.
Ah, yan ba?
Oo. Kasi sponsor mo yan eh. Yan ang magbabayad sa'yo. Yes! Shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, guys.
Ay, huwag mo na. Ay, ayoko maano ako, mamedya ako.
Ay, hindi media to. <laughs> YouTube lang to lang.
Oo, mamaya makikita.
Yeah, makikita. Pag may nagbukas ng ano, YouTube, hindi na ka madalas. Kasi pag media, katulad ng Facebook, talagang ano, pero pag YouTube, hindi. Ano yan, yung private na ano. Ayan, katulad niyan, i-upload ko to mamayang gabi, makikita mo. <laughs> Artista ka na! YouTuber ka na! <laughs> Hello guys, so ito sa isa yan, no? Yan mo, mamaya. O, sige ha, ingat ka dyan. Ingat. Thank you. Ayan guys, alis na po kami. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat. Dito po kami sa, pauwi na po kami at namili kami ng ukay-ukay. Ayan, thank you po and mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat. And please subscribe my vlogs and click the bell button for more update. Baby Ergin Vlogs po. Thank